So ayan mga kadiskarte, sana po mapagpalang araw sa atin lahat. Another day naman sa ating vlog. So ngayong araw po ay hindi pa tayo makapaniksay, gawa ng lagi pong maulan. Ayan, napakapangit po ng panahon. So kaya wala pong pasok po yung mga bata rin dahil nga maulan. So ayan, si Mrs. nagluluto na ng tanghalian. <laughs> At yung mga bata, sinundo ko pa galing school. Pumasok sila pero wala pa lang pasok. Kaya ayan. Ngayon, gagawa ulit po tayo ng panibagong vlog natin. So ngayon, turo ko naman po sa inyo yung paano, yung paggawa naman po ng ating DIY na tasahan. Tasahan ng ballpen. So, ito yung ganito po, tasahan ng ballpen. So, ituro ko lang po sa inyo kung paano ko yung ginawa. Then, kung ano po yung mas the best po ba sa pagtatasa. Para epektibo at hindi po masira yung inyong ballpen. Kasi, naranasan ko po yung una kong gawa. Marami ako naputol na ganito sa ballpen. Na ganitong pagtatasa. So ngayon, ituturo ko po sa inyo ang technique sa kung paano hindi po kayo mapuputulan o nababarahan ng ballpen na inyong tatasahan para hindi po sayang. Kasi kung kayo po ay gumagawa ng ballpen nyo ay limited lang at naputol po yan, magkakapira-piraso po yan, papalipit po yan. So hindi nyo na po magagamit. Pwede nyo lang po siya gamitin siya pang design. Kagaya po nito, ayan o, panglagay niya sa ganyan. So, yung mga sima pala natin na ginawa ay ito na po, mapakarami na, ayan o. Tsaka ito, puno. Ayan o. Madami na po yan. Ayan o. Yan, dami po. Alas ito rin po, puno po ito. Ayan o. Yan, dami na po natin ginawa. Pero hindi pa po tapos lahat yan. Yan po ay kikinisin pa po natin yan. Ayan mga yan. Hindi pa po natin siya na Nakikinis. Kailangan makinis muna natin siya. Ayan o. Ano pa po yan. Pero itong mga gold na to, tapos na po ito. Ere po yung mga dati natin nagawa. Kaso ito po ay ayan, yung mga una natin ginawa, yan po yun. Tapos na yan. At mamaya tatapusin po natin yan. Pagkayari natin, i-demo po sa inyo itong ginagawa natin na DIY natin na tasahan ng ballpen para sa inyong Tiksay Dart. So, unang-una po, papakita ko po, hindi ko na po sa inyo pala i-ano sa inyo ng paano kung ginawa ito. Ituturo ko na lang po sa inyo kasi tapos na eh, nagawa ko na eh. <laughs> So, unang-una po, ang kailangan nyo pong gawin ay pwede pong ganito, ito, hindi na po kayo magtatabas. Kasi yung ginawa ko po sa akin, yung pinagtabasan ng lagari po ng kahoy. So malaki po yun. Pumiraso lang po ako ron. Bali, kinat ko po yung yun. Ito hindi na po kailangan kayo mag-cut. Kung mayroon kayo mga ganitong luma, pwede na po yun ang gamitin nyo. So puputol lang po kayo dyan ng mga inches na gusto nyong haba. Then, pagkaputol nyo po rito, at gagawa po kayo ng hasa inyo syempre, para kamukha nito. Oh. Yan. Yan mga yan. Pero may mga ano po yan sa gilid. May mga tornilyo yan, oh. Para pwede nyo siya panghigpitan para hindi po siya gumagalaw. Ayan, may mga tornilyo po yan nakapaikot. So, ang blade ko po is tatlo. Bakit tatlo? Kasi po, kasi hindi nyo pwedeng biglain po yung paghahasa nito. Ito. Kasi kung bibiglain nyo po, dalhin nyo po kagad sa maliit, maaari po siyang maputol, maaari siyang pumalibit. At ano po na po yun, danas ko na po yun, kaya yung mga hindi pa po marunong nito, hindi pa po gumagawa ng ganito, mas the best po, tatlo na po kagad yung inyong gagawin. Kasi po, ang una ay mataba. So, siyempre, ito po yung unang butas. Medyo malaki po siya. Bali, mababawasan po yan ng kaunti muna. Ayan. Tapos, yung sumunod is ito. Ayan. Ayan, butas po na yan. Yan. Oh. Medyo maliit-liit na po yan. Yan, sumunod na yan. Tapos, ito po yung ikatlong butas natin. Ayan. Ayan.
Yan po yung ikatlong butas. So, yan po ang pinakamaliit. Iyan na po yung katumbas na po nito. Ayan, dito sa ating tiksay dart na natin na ito nagawa. Ito na po yung pinakamaliit niyan. So, papakita ko rin po sa inyo kung paano natin ginawa yon, kung paano natin tatasahan para makita nyo rin po yung effect, yung epektibong dapat na paggawa. So, isa pa pong sekreto para hindi po bumabara yung inyong ito, yung tatasahin yung ballpen. Epektibo po na gawin nyo sa ganon is mas malaki po yung butas kaysa sa doon sa inyong ballpen na tatasahan. Ibig sabihin, kung yung unang butas is sakto ito, siyempre yung lalagayan nyo po siya ng, ayan, kamukha niya may bakal po, ayan yung pantasa, yung pinakabakal po na yan. So, kailangan po mas maliit yung, kailangan mas maliit po yung ballpen kaysa doon sa butas ng inyong ano, ayan, kamukha niyan. Siyempre, yung ballpen niya, ay yung bakal, yung mismong pinaka-blade niya, nakausli ng kaunti dyan sa butas para matasahan po siya. So, hindi dapat po magbara itong ballpen doon sa may butas. Kailangan po mas malaki yung butas kaysa sa ballpen na inyong tinatasa. Kaya pag tinasa nyo po siya, kailangan pag natatasahan na po siya, mas maliit pa siya doon sa butas na dadaanan niya. Kasi yun ang, pag nagbara po yan, mahirapan kayo tanggalin. Magkakalas na naman kayo doon sa ito yung pinaka-blade niya. Siyempre, may tornilyo naman po yan. Pwede, madali lang po alisin. Ang problema lang po, mahirap timplahin. Ibig sabihin, mahirap din po siyang babago-bago ng sukat at pababago-bago ng butas ay ng lagay ng pinakapantasa niya. Kasi magbabago rin po yung pinakatasa nyo po ng ballpen. Kaya kailangan mas maliit po yan ng konti para hindi siya magbareto. So ayan po, at naituro ko na po yung butas kung paano naman. Ngayon yung blade naman po ay tuturo ko sa inyo kung paano pong pagkagawa ng ating blade. So ido-drawing po natin kasi hindi Nyo makikita yung akin kasi nakabaon na po yung akin eh na blade. Hindi ko na po maipapakita kasi ayaw ko na pong galawin siya kasi para hindi na po masira po yung ating sukat, size ng ating paggagawa. Kasi itong aking ginawa na to, yung pinakamaliit na to, ito na po yung regular size ng butas ng ating airgun. So nakadepende na lang po ito doon sa braided na ating gagamitin, kung malaki, maliit. Sa maliit lang po na braided nakasukat. Pag malaki, obligado po kayong magliha pa nito para lumit lang bagya pa. Pero ito po, the best na po ito, yung gawa ko na to. Nakasukat po to sa pinakamaliit na braided na gamit. Pero yung iba kasi maluwang din po yung butas ng kanyang lang airgun ng lagayan nito. So yung iba nagrereklamo kasi pag binigyan natin maluwag daw. Kaya ang ginagawa ko po, hindi ko po pinakakaliit ito. Nagbibigay po ko allowance sa mga bumibili. Sila na po ang bahalang magliha kung gaano nila kalaki ang sukat na gusto nilang sakto dun sa kanilang butas ng kanilang paniksay. So ayan, i-drawing po natin yung tamang paggawa ng blade ng inyong DIY na pantasa. So ito mga kadiskarte, ito ating karton. So ito po, papakita ko po sa inyo kung paano natin siyang gagawin. So unang-una, yung blade natin na lagaring halimbawa bakal ang inyong napili. So gagawa po tayo ng putol is nakatahilis po ng bahagya. Ayan, bahagya lang po ah. Huwag niyo pong pakakatahilis yan. Ganyan po ang gawa ng aking ano. Yan, medyo nakatahilis po siya. Bagyang-bagya lang po ang hindi po siya pantay ang pagkakalagari. Nakatahilis ng bagya. Ayan po. At saka lalagyan natin siya, ihasain natin to. Ayan. Ayan, hasain natin yan para tumalim. So, ganun po ang gagawin nyo. Medyo nakatahilis po siya ng bahagya. Ayan, ganyan. Hindi po siya tuwid na kagaya niyan. Hindi po, nakatahilis po siya ng bahagya. Bahagyang-bahagya lang po kasi pagka masyado naman nakahiga, hindi rin po maganda. Kailangan po naka ano din siya ng bagya. Nakatahilis siya. Ayan.
So ngayon naman po, dito naman sa ating kahoy. Ayan, yung kahoy natin. Pipili po kayo ng kahoy na matibay. So iba gumagawa po ay ang ginagawa nila ay kwan, tawag dito, aluminum or alloy po ang ginagawa nila. So yung meron pong iba nun, mino-order lang nila. Kaya lang isa lang po ang nagagawang butas nila doon. Kaya papalit-palit din po sila ng blade na ginagamit, inaano nila, ina-adjust pa nila. So tayo, tatlo na, wala na adjustan. Ayan, ganyan. Ang kailangan lang po natin ito pag pumurol, hasain lang natin. Pero tatandaan natin yung kanyang sukat kung gaano kalaki ang dapat nating ano. Importante po may ganito kasi kapag ka wala po kayong ganito at marami po maramihan ang gawa nyo, magkakanda hirap po kayong magtasa. Napakahirap po. So naranasan po natin yan na hirapan tayo magtasa dati. Yung po kauna natin vlog dyan sa paggawa natin na Tiksay Dart. Yan po yung kauna nating vlog na wala pa tayong pantasa na ginawa. So hindi pa naman din po ako nagbebenta dyan ng Tiksay Dart. Pang sarili ko pa lang naman po ang ginagawa ko, kaya okay lang po sa akin. Sa ngayon, ang maramihan na po akong gumawa dahil kamukha niya, napakadami po. Oh. Yan. At salamat pala sa lahat ng umo-order sa akin. At sa pagtangkilik na aking Tiksay Dart. At hindi naman talagang epektibo po at hindi kayo mapapahiya sa gigawa kong Tiksay Dart. Talagang ako mismo po ang nagsasuggest. Ako po mismo ang gumagamit. Ginagamit ko pa po niya yung mga reject ah. Reject pa po <laughs> yun. Pero grabe pong humuli ng isda. Talagang hindi po kayo ipapahiya. Basta't meron pong umangat at makakahuli po kayo. Sure po talaga <laughs> na epektibo po yung ating gawa. So ayan po at dahil nga sabi ko, importante po meron pong ganon na mas may gawang ganyan. Kailangan po ay gawa po kayo ng gumaramihan po kayo gumawa, eh gawa din po kayo ng pantasa nyo. So ganito nga, ganun nga lang po ang aking gawa. So yung paghiwa naman pala nito, ayan, yung paghiwa po niyan, lagari lang. Lagaring bakal po ang ginamit ko dyan para maliit lang po yung magiging daanan. So kaya po yan may mga hiwa-hiwang ganyan, no, paikot-ikot. So repair-repair na lang po iba niyan kasi bumigay na po yan, ayan, no? Bumitak na. Pero Nasolusyonan ko pa rin po, linagyan ko lang po siya ng glue. Shoe glue lang po ang kinabit ko dyan. At epektibo naman po. Maganda pa rin po ang naging ano. Hindi po siya bumibigay. Then, ito. Pinatigas ko rin po yung Mighty Bond. Ay, ito. Yung Vulcaseal, ito po. Ayan, linagyan ko rin po siya ng Vulcaseal. Pero may kasamang glue din po yan. Para mas matibay. Pero pwede rin pong glue lang. Matibay din po yun. Basta kakapalan nyo lang po. Kasi titigas po yan eh. Asing matigas na matigas oh. Mukha niya no. Pero yan, matagal na po natin ginagamit yan. Pero napakatibay. So ayan mga kadiskarte. Kinalas ko muna po pala yung blade niya. Ito yung blade ko sinasabi ito. Yan. Yan, nakatilis po siya ng bagya yan oh. Yan. So yan po yung sinasabi ko sa inyo, nakatilis ng bagya. Ayan yung ano niya. At ang paglalagay naman po dito sa ano na to is nakapantay or nakatingalang bahagya yung inyong lagay dito para maganda po siyang humasa. Ayan, kamukha yan tingnan mo, nakalutang po yan. Kasi hindi ko po linulubog kasi mahirap pong kuhanin dito sa kahoy natin kasi sinikipan ko talaga to para hindi siya gumagalaw. Then linagyan ko po siya ng tornilyo para lalong mas mahigpit yung po ating gawa. So papakita ko po sa inyo paano mag tasa ng ating ballpen para makita nyo po kung paano siya, gaano siya kagandang magtasa ng ating ballpen sa Tiksay Dart natin. So ito mga kadiskarte at tatasahan natin ngayon to. Dito. Ayan. So ito. Ay, hindi pala nakasaksak. <laughs> Ayan. So ito po at tatasahan natin. Ayan. So syempre una dito sa pinakamalaki. Ayan po. Tingnan niyo po ah. Ayan po. Ayan ah. Ayan. So ito na po yung kinalabasan ng lumiit na po siya ng konti. Pero ayan po, kamukha yung tinuturo ko sa inyo, kailangan mas malaki po yung butas. Para pagka sinuot nyo pong ganyan niya, ay tinasahan nyo, Hindi po siyang babara. Kailangan pag natasa siya, mas maliit na siya dun sa butas ng inyong, yan. Kasi nakausli po ng kaunti yung talim po nitong blade nito. So, yung pangalawa naman po is dito. Sa gilid na to. Mas lilit po. Hindi na po natin kailangan tong galawin muna. Pwede po natin siyang tasahan din dito. Kasi, kaya po ganyan tatlo, tatlo ang ginagawa natin. Kasi para hindi po siya magbara. At saka hindi po tayo mahirapan, hindi po masira ito. Kasi na ang kadalasan po nasisira itong ano na to pagka binigla natin na dito natin kaagad nilagay sa pinakamaliit. Kadalasan nasisira po ito. At saka yung bumibigay agad ating blade, yung talim, nahihirapan. Kaya tatlong butas po ang ginagawa natin para hindi po siya mahirapan. Kagaya po nito. Natapos natin dito sa malaki. Yan. Dito naman po sa medyo maliit. Ayan po. At mas maliit na po siya. So dito naman po siya sa mas maliit pa lalo. Ito. Dito sa ating sa gitna. Ayan. Ano lang ulit sa dati. Gawa ng malaking butas. Okay na po. Napakaganda po magtasa. Yan, mga kadiskarte. Ay. Mali. <laughs> Baliktad. Nung ko na po agad na ano sa pinakamaliit. Ayan, nakamukha niya, nahirapan tayo. Na ano pa tayo. Dito na po natin ulitin. Para maano yung ano niya. Sa pinakamalaki. Dito na po natin sa pangalawa. Ayan po. So, lumiit na po siya ng konti. Ayan. Dito naman natin siya sa pinakamaliit na.
Yan po, oh. Kinis na makinis. Tapos, syempre, babalik na rin natin. Kita ko lang po, kasi pagka binigla nyo naman po doon sa pinamalit, mahirap, matagal, at saka nababali po yun pagka nagkamali kayo. Lalo pagka uminit na po ito, hindi nyo na po mapipigilan yan. Magbabara o kaya mababali. Yung, kung hindi yung ano nyo po masisira. Yan. So, ulitin lang po natin ulit doon sa malaki. Yan po. So, pangalawa. Yan po. So, maliit na maliit na po yan. Ito na po yung katumbas niyan. Ayan na. Yan. Kasi laki na po yan. Yung dalawa na yan. Yan. So, perfect na po yung pagkakatasa niya. Hindi na po tayo. Yan. Yan. Okay na po yan. So, di po tayo nahirapan magtasa dahil nga tatlo kaagad yung ating inano, yung butas. Hindi na po tayo papalit-palit ng talim. Hindi na tayo pa-adjust-adjust ng talim. Tatlo po agad ang inyong gawin. Kasi pag dalawa lang, medyo matigas pa rin anuhin yun. Pero pwede rin naman po, nasa inyo naman eh. Lalo kung matalim po yung inyong blade. Pero kung mayroon naman kayo gagawin, meron naman kayo pwedeng gawin na tatlo na agad para hindi na po kayo papalit-palit. Hindi na kayo paiba-iba ng ano, ng paglalagyan. Ayan, kamukha niyan po, tatlo. 1, 2, 3. Yan, tatlo po yung butas niya na pwede natin gamitin. So, pwede pa nga natin apatin kung gusto natin eh. <laughs> Para, oh, mas madali po kasi mas maraming pagdadaanan, mas madali po siyang tasahan. Hindi kamukha ng isa or dalawa ay matigas, tsaka umiinit po yan, maaaring bumaluktot at maputol. So, yan lamang po ang tips. Ang tips ko po sa inyo na pagtatasa ng ballpen at saka sa paggawa nitong ating DIY pangtasa ng ating paniksay.
So, ayan, pipili lang po kayo matigas na kahoy para hindi kamukha yan bumigay, oh. Pero katagalan naman po. Matagal na po kasi ito at saka may mga bitak-bitak na po ito. Ayan, oh. Sangkalan <laughs> dati ito. Kaya nangyari po niyan, sangkalan ko dati ito nung, at pag nagmeron tayong inaano dito. Ginawa lang natin siyang pangtasa. So, ayan, at naturo ko na po sa inyo yung technique ko sa pagtatasa ng ballpen. At epektibo po at hindi kayo magsisisi pagka yun ang gano'n ang ginawa nyo. So paggawa, medyo nakaus ano ng bagya, tahilis. Tsaka tamang tiyempo ng paglalagay ng blade para humulma po kayo ng palaki, paliit, paliit hanggang sa pinaka, ito na po. Pinakasaktong ano doon sa ano. Pero ako hindi naman po ako naglagay ng masyadong maano. Para sa airgun ko, pwede ako gumawa ng pangsuot na doon sa airgun ko na saktong-sakto talaga, hindi na ako magbabawas. Pero dahil nga po nagpapa-order ako, linakihan kong bahagya. So ako na lang po nag-a-adjust ng bagya. Alam ko naman po yung sukat ng aking airgun. Magbabawas lang ako ng bahagya. Ayan, at saka ako kikinisin, yun na, okay na po. Kaya pag yung mga nakakabili po sa akin, kayo na po ang bahalang bawas pa ng bagya kasi para din po sa inyo yun. Kasi para kung sakaling mas malaki yung butas ng inyong paniksay, eh hindi po kayo sasabihin na maluwag po. Kamukha ng mga dati natin mga naging customer, naluluwagan sila. So hindi na sila nag-a-adjust. May nalalaglag pa yung <laughs> air ano nila pag nakayuko yung airgun. Kaya so kayo na lang po ang bahalang mag-adjust. So ngayon tatapusin natin ating ginagawa na ating mga bala. Ayan po, napakarami oh. So kikinisin lang naman natin yan at tapos na po ito. Pwede natin pa-order. So yung gusto palang umorder, siyempre kontakin nyo lang po ako sa number ko na yan sa screen para po maka-order kayo. At prioritize ko po yung mag-unang magbabayad. Siyempre siya po yung una natin bibigyan. Kasi hindi po tayo COD eh. Pasensya na po. Pero kilala niyo naman po ako, kaya hindi naman pwedeng hindi makarating sa inyo yan. Ibabalik ko po sa inyo ang bayad na inyong binayad pag hindi ko po naibigay. Promise po yun. Kasi may nangyari na po niya na kamukha nung bagyo po. At sa Bulacan. So sa Bulacan po, kay Sir Marlon Castro, shout out po sa iyo, sir. At pasensya na po, di nakarating sa inyo yung Tiksay Dart na inyong in-order dahil bagyo po nung natapat ng pinadala ko. Nung idadalhin na po dyan sa lugar nila is baha, bumaha po sa mga dadaanan. Ngayon, ang ginawa nung JNT Carrier, pinapipick up sa kanya doon sa shop nila, sa mismong main, sa pinaka-office nila. Kaso napakalayo, nasa 10 km daw ang babiyahin niya, napakalayo. <laughs> Kaya hindi niya na po nakuha. So pwede naman po, mag-ano naman po sa akin yan. Babalik naman po sa akin yun. Kaya binalik ko po sa kanya yung bayad. So ganun lang po ang mangyayari po yun pagka ano. Pagka hindi po makarating po sa inyo, babalik naman uli sa akin yan. Babalik ko rin po sa inyo yung bayad. So ayan po, at tapusin na po din ating ginagawa dito na ano, na Tiksay Dart para marami na tayong maipa order. Tsaka dito sa bahay po marami rin po bumibili. Kaya hindi rin po tayo nawawalan kahit na hindi tayo magpa-order sa online. So dito lang po sa ano, sa bahay nabibili po yan. So yan lamang po ang ating vlog sa araw na ito mga kadiskarte. Thank you very much ulit po sa panonood nyo at pagtangkilik na aking YouTube channel. Sana po may natutunan uli kayo dito sa aking ginawang DIY pangtasa na to. So hindi kasi naituro natin yan nakaraan eh. Ngayon naituro na natin. So ayan po, at tapusin natin ginagawa natin.